Isang magandang umaga po, mga kaibigan. Isang araw na naman, panibagong araw, panibagong vlog. Ngayong araw ay subong aga or dugay-dugay ugto na, guys. Kay ang time sa amon is, ay, 11:40 na <laughs> gali. Galing bag-o lang kami kapamahaw, no? Bag-o lang kapamahaw kami, medyo na nagtulog lawig kay sa kakapoy sang pagsaylo, pag-arrange sang bag-o naman nga flat, no? So, para makabawi-bawi, luto ta laswa, guys. This is tugabang or saluyot. Luto naman ta laswa para pabawi-bawi sang kusog, kakapoy.
Time To think about what to do.
For ikatatlo nga adlaw din namon. This is our 3 days na. Sa aga, adlaw na kami bugtaw. So, wala kami nagdigamo. Nagbakal na lang kami batchoy. Pero, hindi ka mabusog sa batchoy kay daw lain gid yung sabor. Lain ang sabor sa batchoy nila di compared sa aton sa Pinas. Tingko, ano naman ang panyagahon? Bag-o lagi mi katapos pamahaw, bag-o lang ko panghugas pinggan. So, paminsar ko ano na malutuon ko. Kung malaswa na lang ko, kay kung magdugay man ni ang mga leafy vegetables sa ref, nagalayong, no? Naga-ano sila, nagakaluya. So, kinahanglan pagbakal mo para fresh, lutuon mo na lang dayon. Maiwan kay bisan saluyot damo di kay diri nga lugar daw ang saluyot daw ano gid nila ya. Daw isa sa mga main dishes nila, no? Ginahimo nila ni nga ano, soup. Here in Arab countries, ginahimo ni nga soup. In English, ang tawag sa saluyot is jute. Unahon ko ning dahon. Siguro mga ano, mga 1 o'clock lang ko maluto. Kay ti, bag-o na kami namahaw. Nami magkaon kaya sang laswa.
Mainit-init. Parisan ko ni karon sang isda nga galunggong nga pinirito. Either pinirito or paksiw. Kag wala ako galunod kalabasa kay daw kalain bala sang ila nga texture sang ila kalabasa di kag sabor. So instead of kalabasa, ang ginabutang ko na lang ya okra, kis-a kapayas, talong. Gusto ko tani kalabasa, galing kay daw natilawan ko one time, daw hindi nami iya nga texture kag iya nga sabor. I-prepare ko lang anay ang ano, ang mga panakot ko para karon magluto ko. Naka-ready na siya. Huh? Naka-ready na. Sobra ni siya, guys. So, next day ko naman ni lutuon. Naka-ready naman ang akon fish. Ito na siya. Ang akon shrimp nga ilunod ko sa akon nga laswa. Ang iba bala di nga okra, na-notice ko, hindi bala ya slimy compared sa aton okra da. So, bisan mo kadamo nga okra, daw hindi siya ya, namian ko da sang laswa ko ya nga daw ka-slimy. <laughs> No, kamo ya, magluto kamo laswa, anong gusto nyo? Gusto ko damo-damo saluyot, maraming saluyot, maraming okra. Okay. At the storm. Actually, dugay pa maluto ah. Gusto ko lang nga i-prepare. No? Prepare lang sila. Para hapos na lang sa ako magluto karon para makapahuway ko. Ay, tapos sa ako. At the storm.
Diutay lang guro kay mapait ako tan. <laughs> Okay na guro, taguon ko na guro isa ay. Ay, ila gali di nga ano, nga amargoso. Hindi masyado mapait. Okay na. Gusto ko na lang. Kaon mo ta gani amargoso gina-salad ta or ginano na, ginabutangan itlog. Okay. Ready na, guys. Hugasan naman na. Next, ang aton nga talong. Ginadiutay-diutay ko man lang. Kis-a bala kung hindi maubos kanugon. Kis-a kung may sobra, hindi na makaon. Kay dong, ang ako partner, guys, hindi kasako nga sulit-sulit ang pasudlan. Kinahanglan, maluto ka sa pamahaw, <laughs> maluto ka man sa panyaga. Ako ya, okay lang ko ah. Okay lang ko kung ginasulit-sulit. I was alone. Silence is all I know. This is my new kitchen, guys. Bag-o naman ang kitchen ko. No? Bag-o naman. Ay, lain naman ang lugar. Okay, ready na siya. Dugay-dugay, lutuon ko na lang. <laughs> Dali na lang naluto ah. Guys, ara na akon talong, ang akon saluyot or tugabang, ang akon nga okra, kag ang akon amargoso. Amo na, di na ako magdugang pa sa iban. Okay. Ay, nakabuli na. Okay, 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 okay. We'll be back. May sobra kami nga batchoy. I-ref ko na lang, guys. Sa totoo lang, hindi gid nami na batchoy. <laughs> Hindi gid nami ang batchoy. Gi-expect ko na kasi mo-order ka batchoy. Siguro tungod sa, syempre, wala nila pork, no? Lain gid man yung sabor sa batchoy kung pork mo. Ti beef niya ila nga ano, gani nga lunod, so lain ang sabor. Mainit na mantika. Ang mantika ang kalaha, butang ko mantika. I-ref ko na lang, guys. Kay for sure, di ini makaon subong adlaw. Kung madumduman, <laughs> kaunon next day. Kung hindi pa madumduman, ti, wala ta mahimo, i-discard ta kay ti, syempre, ang pagkaon may ano na siya, may expiration.
Sorry, sorry. Hindi na.